Friends.
Hoy.
Ano? Alvin, tawag ka.
Sino to? Ano pangalan niya? Ng karakter niya?
Insane Alvin.
Insane Alvin.
Oh, ito. Ito yung...
Alvin na pare.
Ano ba yan? Ano pangalan ito? Sa audition?
Alvin. Insane Alvin.
Insane Alvin? Sino yan? Yan? Ito, si Ramboy. Si SK, ano?
Si Kuya ko adik.
Ha? Ano pangalan ng karakter mo dyan? Ha? Yan?
Kuya ko adik.
Oh, ito. Si Joms, oh. Ayan.
Patay tayo.
Kala nyo, ay, wala kasi yung mga arif eh. Oh, ito, si Arxalion.
Si Idol.
Lagot ka kay ano. Sino ba yung nakaaway nito? Kahuntingin ka, Russell.
Gagano ka pila pag ikaw na yung gagano ko.
Ito, si Jaja. Ano ka? Pilot kanino, Jaja?
Lahat!
Ha?
Lahat.
Ha? Pilot? Eh, si Teej. Gusto niya makita si Teej.
Oh!
Pakita mo yung pet mo, Vina. Yung pet, ito.
Ay, ako.
Ikaw ba si Teej?
Hindi.
Hindi.
Ay na, si Tony na.
Doggy!
Dodi!
<laughs> Audition, ano?
Lakwit pala buhay.
Ito. Ang malalakas. <laughs> Alalakas magasar.
Ito si Teej to. Tangina. Ikaw, sino ka?
Walang kwenta.
Ha? <laughs> Scammer ka? Ito yung scammer, di ba?
Wala na scammer.
Eh, ikaw?
Ang all-around pilot.
Pilot lahat?
Pilot lahat, overall. Yung pinakamagulo dito.
Ako pa talaga ginagano niya.
Ay. Hawangan.